Hello everyone! Welcome to another vlog! Meron akong ito... Ay! Ano ba? Meron dumating bigla! Para natsyempohan niya yung vlog ko, guys!
Hi guys!
Tingnan niyo naman!
We are back.
Ah.
I am back.
Oh, back. Oh, ano? Meron pa naman akong tuturo sa mga nanonood sa akin eh. Oh, ano, ako, saan ka ba galing? Ano ba yan?
Nag-badminton ako, syempre. Tapos ano, naglalaro ako doon kasi nga, well, nakakaboring sa bahay, guys.
Nag-badminton? Anong pinaglala?
Yeah.
Saan ka ba talaga galing?
Naglaro nga ako dyan sa may likod lang. Tapos, ayun, pumunta ako dito. Alam mo, nahiya ako kanina kasi, di ba meron mga nagpa-basketball dyan?
Oh.
Tapos, nung dumaan ako, sabi, tumingin sa akin. Siguro dahil ngayon na lang nila ako nakita. Sabi niya, uy!
Huwag mong bibilisan. Di naman nila naintindihan yung sinasabi mo.
Basta yun, ang dami nakatingin, nakakailang.
Ayun, ayun. Oh, tapos, wala pa, kala ko may pasok ngayon.
Yo,
Wala pala, linggo pala ngayon, no?
today is Sunday. Sunday.
Ayun, eto si Mika, guys. Alam nyo, nung nakaraan pa to, dumating sa amin, nakahiga ako.
We are back. Yeah.
Patulog eh, patulog ako. Parang nananaginip na ako ng konti. Dahil pagod na pagod ako. Biglang dumating to, nagising ako, naudlot yung tulog ko. <laughs> Gusto niya mag-vlog kami. Wala ako sa, kumbaga sa hisyo. Ano ba tawag doon? Wala ako sa mood mag-vlog. Dahil nga, ano, gusto kong matulog. O ngayon, biglang dumating, natsyempohan naman akong magbablog.
Siyempre, ako na Hi, guys!
Ngayon, kamustahin mo mga tao? Yun.
Ano? Ano sasabihin ko?
Ano sasabihin mo?
Sa mga viewers ko dyan or sa mga kakilala ko, lalo na yung mga kalaro ko dyan, wala lang. Alam sa inyo. <laughs> Nagbabalik po ako ulit!
Hello sa inyo. Parang dumami yung mga ano ni Mika ngayon, no? Yung mga pimples niya, dumami na naman.
Pimples. May pimples ako.
Ayun, siguro hindi laging naghihilamos na naman ito.
Ay, hindi guys, ganito kasi yun. Di ba kasi nung isang araw naglaro ako maghapon kasi nga walang power dito sa amin.
Hello, hello, Mika. How are you?
Hi, Lola.
Ngayon ka lang
Ayan, ayan.
This is my Lola.
nadalaw.
I love you. Uy!
Oh, ayun, ayun.
Natapos ang New Pasko, natapos ang New Year.
Kasi pag...
Ngayon ka lang dumating.
Oh, di na naman ako sinipot nito nung birthday ko.
Oh, guys, alam mo, hindi na naman ako nakapag...
O, ito yung O, ito yung regalo ko sa'yo.
Laging ganyan yan.
Mula sa puso, 20 pesos.
Ano yan? Patingin, patingin.
<laughs> 20! A gold coin!
Kahit 20 lang mo.
<laughs> Meron siyang ano, meron siyang pa...
Gold coin! Gold coin!
Kahit 20 lang mula sa puso naman.
Ah, oh, hindi ka naman nakikita yung mukha mo.
Eto ako.
Ah, ito, ikaw. O, yun.
Nag-iiba yung ano, yung face ko, nagiging ano siya, parang scar.
Kaya wag kang malikot. Merong ano yan, instant makeup.
Instant makeup.
Uy, mamaya.
Ay, super ano ng face ko.
Uy, Mika, at mamaya turuan mo nga ako.
What?
Alam mo yung sayaw na gumaganyan yung puwet?
You make me sweat, I make me hotter.
Ah, gusto niyang gumanyan-ganyan.
Yung nanginginig-nginig yung puwet na ganyan, alam mo yon?
<laughs> Ayun! May ganun ako. Meron akong ganun.
Alam mo yon?
Oo, sinayaw ko na yan eh.
Ah, meron ganun. Alam nyo guys, nung dito nakatira si Mika, nababawasan yung kanyang ano, tagyawat.
Pimple. Ganito kasi yun guys, kaya nababawasan yung ano ko dito, tas lalo akong pumuputi. Kasi si tita ko, ano, bulong, wait lang tita ko sumali, bubulungan ko sila. Ano, ang arte kasi ni tita ko eh, ayaw niya akong palabasin. Kamu na makinig.
At saka ano, gusto ko, yung kagad siyang naglilinis ng mukha niya, maliligo, ganyan.
<laughs>
Eh, siguro yan, pag dahil doon na, hindi mo na alam kung kailan yan naliligo.
Hindi, araw-araw akong nagliligo eh. Sige, labas pa ako ng gabi.
Ano, kung dito nga, mapilit na kami para maligo siya, ha? Na, bantay na bantay namin, pero ang tamad pa rin, no? Paano kung wala kami?
Masipag na ako ngayon. Masipag matulog. <laughs>
Pag matulog. Ayun.
Ayun.
Ayun, guys.
Na-addict ako ngayon sa ano, sa sports. Ang dami ko na naman nilalaro. Skate, volleyball, tapos nagba-badminton na naman ako ulit.
Badminton, no? Kanina, badminton, no?
Badminton! Okay, pronunciation ng badminton.
O, yun. Ngayon, guys, ano, yung itatopic ko ngayon, parang hindi matutuloy. Iba nang nagiging topic. Bigla dumating ito, eh.
Ibang topic na lang kasi.
Mas sa susunod na lang siguro yung ano namin, tatanungin na lang natin itong magulong to, eh.
Aray.
Biglang dumating ang magulo to, eh.
<laughs> Ganito kasi yan guys, pag pumupunta ako dito, una akong guguluhin, si lola ko, tapos si tita. Wala lang kasi, ano, wala. Pag nandito ako, doon lang maingay.
Oh, maingay din kami dito, pero mas maingay ka.
Maingay ako. Kasi pag nandito ako, sigaw doon, sigaw doon. Tita!
Tapos niyan, hindi man alam na nandito yan, mapapagalitan sigurado yan.
<laughs> Ay.
Patay.
Kaya na lang magpapagabi.
<laughs> Hindi.
Oo, wag kang masyadong magpa-disoras para makauwi ka kagad.
Di man. Di man totoo yan. Di man nagkamali si tita ko. <laughs> Di man nagkamali si tita ko.
Hindi.
Ayan. Tapos, eto na nga, kukwentuhan ko na lang kayo.
Oh, dito ka. Usog ka ng konti dito.
<laughs> Eh, ang daldal ko na naman.
Well, oh, sige, magdaldal ka. Kanina, mahiya, no?
Ganito yun. Kasi yan, na, ano, one time guys, nasa Tabon ako sa may piyesta. Naglalaro ako volleyball kasi, volleyball. Nagba-volleyball kami ng mga kasama ko. Shoutout po kay, ano, kay Kurt at saka kay Riri yun.
Huwag kang masyadong malikot. Basta ganyan ka lang.
Si Kurt Canary, Kurty. Ayun. <laughs> Tapos, ano, habang nag-ano kami doon, bigla may, ano, may kakilala yung friend ko doon, which is si Kurt, na ano, taga ibang school sila sa Santos.
Mm.
Tapos, grade 9 yata yung mga yon. Tapos, nagpapaturo sila sa kanya kasi nga dating, <clears throat> hindi, ano, sayaw.
Anong kailangan ni Turo? Badminton?
Ano, may project daw kasi sila na gagawin, which is gagawin daw nila sa school.
Ah.
Ano, parang may grade siya, ganun, parang kasama sa PE, or ano siguro yon
Mm.
Oo, pag ganun, pag may ginagawa ka para sa school, merong grades yun.
Arts. Parang, hindi arts yun eh. Oo, basta yun, pinapasayaw sila siguro sa ano yun, MAPE. Oo, MAPE.
Happy ba yung mayroong...
Tapos ano, yung sasayaw nila, nung narinig ko, hip-hop siya, hip-hop dance.
O marunong ka nun?
Siyempre, lagi kong ginagawa yan eh. Yung parang mga TikTok, ganun. Pero ano sila, verse, yung mga one line kalahating song, tapos another one line. Parang remix, hip-hop.
Ah, yung paputol-putol na naman, kagaya nung dati?
Hindi siya ano, hindi siya yung ganun lang. Siguro mga, sabihin na natin, tigwa 1 minute sila. Tigwa 1 minute kada isang song.
Mm.
Ganon. Ayan, tapos, eh di yan. Hindi niya maturuan kasi nga di na daw siya marunong si Kurt. Tapos, tinuro ako ni Kurt noon. Ano, nabigla din ako kasi medyo nagkaroon ako ng idea nung sabi ko, parinig ng, ano, ng song nila. Tapos, pinarinig nila sa akin.
Mm.
Nagkaroon ako ng idea paano sila mag, ano, kasi sabi nila, may intro na sila, pero di pa nila alam yung gagawin, kung paano sila i-exit, kung paano sila papasok, paano nila gagawin yung mga step ng sabay-sabay, tapos paano nila i-ano, yun, di ba kapag sumasayaw ka, depende yun kung anong beat mo, igagalaw yung katawan mo, like, mga ano, pasabog, ganon, basta yung mga pasabog bagay, ano, siyon. Eh di tinuruan ko sila, yun na nga, umabot kami ng 3 hours na nagtuturo kami.
Ang tagal naman.
Oo, magpa 4 hours na yata kami noon, tapos buti na lang, nung ano, nung tinawag nila ako, siguro mga 12.
Bakit? Wala bang pasok nun?
Ano, Friday yun, nung walang ano, nung walang power.
Ah, walang power. Pero alam nung ano, nung alam ni nanay mo nun, na wala ka na naman.
Mm-mm. <clears throat> Hindi. Hindi, ano, may pasok kami noon, di ba? 3 times a week yung pasok ko.
Oo, pero walang power.
Wala nga power noon.
Pero umalis ka, ang alam niya pumasok.
Oo, kaso nga lang, sabi ng teacher ko, hindi daw pwede pumasok kasi nga, wala nga power, baka, ano, baka magka-disgrasya na naman daw, kaya, yun.
Nagturo ka. Anong pag walang power, man, nagkakaroon ng disgrasya?
Hindi kasi, mainit kasi sa school, tas madami kami. Dati ganun din ako, yung pag walang power. Ano talaga, pag madaming tao, tas walang blower sa, ano, sa school, mahirapan ka talaga huminga kahit wala kang asthma.
Oo, mahirap din, tsaka madilim, di ba?
Oo, hindi din namin kakayanin. Okay, yung mainit at saka ano, hindi ka din makakapag-focus sa papakinggan mo eh.
Oo nga, sa bagay. Ayun.
Ayun, edi naturo ko naman ng maayos sa kanila, which is,
O tapos noon, minsan lang kayo nag-ano, alam na nila yon.
alam na nila, syempre magaling ako magturo eh.
O, kahit na isang araw lang.
<laughs> Oo.
Kalahating araw pala, no?
Mm. Ano lang, mga 4 hours or 3 hours yon. Tapos yun, okay, alam na nila, magaling naman sumabay yung iba eh, yung iba. Pero yung iba, di pa nila masyadong alam, kaya ituturo na lang daw nila. Tapos nag-thank you sila sa akin. Binibiro pa nga sila ng friend ko, sabi niya, sumali daw ako sa ano, American Got Talent. Sabi ko, parang ang tanga kasi,
Anong gagawin mo pag sumali ka doon? Sasayaw.
O, kulang-kulang pa yung indak mo eh.
Di ko alam.
Kailangan merong pagkatindi.
Oo. Hindi, no, guys, magaling na ako ngayon. Medyo, medyo, ganyan pa lang.
Medyo.
<laughs> Oo.
Hindi, magaling ka naman sumayaw. Ang problema lang, kailangan lang ay yung pag-indak mo, gawin mong matindi. Kagaya nung, alam mo na, yung nakalaban mo dati.
Kulang. Kailangan energetic ka.
Medyo nahihiya pa ako, guys.
Oo, yun pala yung gusto kong sabihin, yung maging energetic.
Energetic. Oh, medyo nahihiya pa ako, guys, eh.
Oh. Ayan guys, dahil nagtuturo siya o nagko-choreographer siya sa ibang tao, susubukan namin na magpaturo sa kanya.
<laughs>
Merong gustong sayawan kasi itong si Tita Gloria na ibang sayaw. Pakita mo nga yung sayaw na gustong malaman ni...
Wag na, ako yun eh, ako yun eh.
Oh, pakita mo lang, hindi naman nila nakikita yung gusto niyang sayaw, yung ganyan.
Kung alam nyo to, guys, search nyo sa TikTok yung water dance, which is last month pa siya, ano.
Ayan guys. Yan ang gustong ipaturo ni Tita Gloria sa kanya.
Sinayaw ko to kasi sabi ng classmate ko, which is si Grace, pag di ko daw siya sinayaw, ano, sasabihin niya daw sa crush ko, so nahiya ako, kaya sinayaw ko na lang.
O yan, tayo. Asan si Tita Gloria? Ako, hindi ko alam kung kaya ko yan.
Kung alam niyo yung water
Andito
Tayo nga
dance,
na ako.
kami.
which is parang ganito siya.
Andito na
Ganyan.
Ako, hindi ako marunong.
ako.
Baka sumakit ang katawan ko.
<laughs>
O, parang putol-putol tayo.
What?
Dito tayo sa malayo.
Ano?
Dito. Aray. O, paano? Ako, hindi ako marunong. Ay, ako, upo na.
Nakalid.
Hindi naman ako marunong ng ganyan.
Hindi, magtagilid lang tayo, tagilid.
Eto, ganito siya, oh.
Ang bilbil ko tuloy, nakita.
Ikot lang siya dito, guys. Like yung, ano, yung dito, yung paa.
O, yan, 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 yan.
Tapos yung dito sa may, ano.
Lapit mo nga dito yung puwet mo, yung kahit di ka nakikita yung mukha, yung lang puwet, yan.
Yan. Dito yung hips lang.
O, sige. Tapos taas mo ito, itali mo yan.
Yan, ganyan.
O, tapos pakita mo. Anong tawag dyan?
<laughs> Water dance.
O, water dance daw ito.
Water dance.
Ang daming gumagawa niyan. Alam ko yung mga Nigerian guys. Ang galing-galing nila dyan.
Water dance.
Kahit lalaki, kahit babae, ang galing nila. Ang lambot nila.
Oo, ganyan siya, guys, di ba?
Tapos baba mo ng konti ito. Tapos yun, pakita mo, kahit wag kang humarap, pakita mo lang yung sayaw.
Ano siya, ganyan siya, di ba? Iikot lang siya ng ganyan, di ba? Parang naka, ano, straight body, tas baba, tas ikot.
Ayun, straight body daw, tapos ginaganyan-ganyan.
Tapos ganyan, tapos
Ganyan.
Oo, sayaw ng mga Nigerian yan eh.
ganyan.
Ang galing nila eh.
<laughs>
<laughs> Natatawa.
Tignan nyo dito si tita ko. O, ikaw, tignan nyo yung tinuturuan niya. Tigas-tigas. O, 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 o.
Ulitin natin siya. Ito siya, oh.
Ah. Ano ka?
Ano yan?
Asa?
Mag-video kami kaya ako makapag-reply. <laughs>
Nino kasi Ah!
Ay, darani no.
Ay, pa pala, nakaikit.
Nalano ka niyan?
Ito siya.
Ala, video kami, patuloy dara.
Sino yan?
Patro kong gagalaw bulder.
Sino yan?
Bako lahat ibewang.
Mamaya na lang, magbibideo tayo, nagtatanong ka.
Ayun, ayun, then, si Lola, patingin Lola, pakita mo.
O, mga nano.
Oh, puwit lang ang papakita, wag katawan. Ay, wag mukha.
<laughs>
Tignan niyo naman, hindi niya makuha-kuha si Mika.
Gawa na niya.
Taas, taas. Hindi, yung taas niya, di ba?
Ah, likad, likad.
Hindi, ganyan. Di ba naka-straight body ka?
Nakakatawa, oh, nakakatawa, guys.
Open mo yung hips mo, tapos yung puwit lang, taas.
Ah!
Tapos, ganon.
Oh, taas mo yung puwit mo.
Ganyan mo.
Yan, tapos baba.
Hindi, hindi yung paa.
Ayan, ganon.
Oo.
Yung buldet lang.
Hindi, huwag mo ano yung paa mo, ganyan lang yung paa mo.
Puwit lang. Puwit lang, hindi paa.
Yan.
O, ayan.
Taas pa. Yan, taas down.
Ay, baka diretso tayo.
Tapos, gaganon mo. Tapos, ganon.
Guys, nakakatawa.
Ikot mo siya. Mabilis, ganon.
Tignan niyo si Tita Gloria.
Tapos, ganyan.
Ako, ayokong gumanyan.
Pag gigilid mo siya, hindi siya pa ganon.
Hindi ako marunong ng ganyan.
Pa ganon. Pa straight dito, pa ganyan.
Ah! Pero meron ka naman kanyan. Ay, ganyan, no?
Ikot, ikot. Gilid. Baba mo tong kabila. Ito, parang ano rin siya.
<laughs>
Tapos, pakita natin sa kanila. Ito yung gilid.
Oh, gilid.
Baba mo siya ganyan.
O, baba.
Tapos ikot. Parang ikot mo siya na pag ganon, palikod.
Oo, parang yung napapanood mo.
Ah, ganyan.
<laughs> Pababa, try mo pababa.
Ganyan na ganyan ginagawa ng mga ano, no?
Ganyan, makanyan.
Oo, ganyan, pababa.
Kahit matataba, ang galing nila.
Try mo. Try mo sundan yung kamay mo. Like, ganito. Up, tapos down.
Siguro mas maganda ang squat-squat, no?
Oo.
Makukuha mo siya.
Oy, eh, pa.
Up. Di ba naka-up siyang ganyan? Tapos, eto, unahin mo yung gilid.
Hindi ginagalgal nila yung puwit nila, di ba?
Hindi siya actually gilid siya na ganyan. Ito yung harap, gilid pa harap, ganyan. Tapos, yung gilid kasi ganyan siya, di ba? Yung harap pa ganyan. Ikot, tapos ganon.
Sila pa gumaganyan, umiikot-ikot, di ba?
<laughs>
Ang galing nila.
Oo, ganito yung ginagawa nila, oh, ganyan.
Oo ne.
Oo, ganyan sila. Kaya lang lalaki ng mga puwit nila, di ba?
Ito pa yung iba, yung Indian na sinasabi nila dati yung ginagawa ko, like, ganito siya sumayaw. <laughs> Parang snake.
Oo, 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 may nakita na nga akong ganon.
Sakit tuhod ko.
<laughs> Natuto lang ako nun
Ara, sakit ka kanyang katawan, Dar.
yung snake na sayaw nila is ganito siya.
Uy, yan eh.
Yan.
<laughs> Ginagamit nila yung dibdib.
Ah, yung...
Ito, yung hips, like, ganyan.
Uy, ikuha ko na eh. Ginakuha ko na.
O, tingnan mo. Oh, yun, nakukuha niya ng konti. Oo,
Oo, nakuha ko
Oh.
oo, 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 oo.
na.
<laughs> Yung snake na ginagawa nila is nakataas tong kabilang paa mo, which is pwedeng dito, like ganyan.
Oo.
Tas ikot. Tapos sinasabayan mo lang siya ng kamay mo. Pataas. Tapos kapag kukuhanin mo siya yung para snake una dito, tiyan.
Ah, kakanyan niya pala.
Tapos, ganon. Tapos pababa.
Kapla mo uling yan eh.
<laughs> Tapos, ganon. Tapos gumaganon ka. Habang ginaganyan mo siya. Tapos up, down, chan. Tapos, taas mo to. Tapos parang babalik mo siya dito. Tapos, sabay ganon. Up yung ano, <laughs> hindi to.
Aray ko. Sumakit na yung tuhod ko nga.
Try natin pag-gilid, ganon.
Sumakit ang dibdib ko, sumakit ang bewang ko.
<laughs> Yes.
Sex bomb.
Ah, sagya pala makanyan kaya sa baba.
Oo, oo. Sige, pakita mo nga kung marunong ka.
Ulit, ulit.
Oh.
Hips, side, shake, tapos, eto, tiyan muna.
Dusog ka ng konti dito, Apong Gloria. Patay ka, usog ka rito. Yan, dito, dito.
Ipit mo siya pag ganyan, paupo.
Yan, para nakagitna kayo.
Tapos, open. Tapos, dede muna, ganon. <laughs> Hindi, ganyan mo siya.
Oh.
Yan, tapos, ulitin mo.
Kaya lang mangasket.
Tapos, ganon.
<laughs> Mabilis.
Ala, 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 ala.
<laughs> Matututunan din nila yan.
Oo, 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 oo.
Oh, urong.
Yan. Like, ano mo siya, tiyan mo, ganon. Ipit mo talaga siya, pag ganyan, atras.
Oh.
Hindi naman niya iniipit eh.
Yan.
Oh.
Nag-uukos lang siya oh.
Wate, wag mong ganyan yan. Ito yung tataas mo yung dito.
Ipitin mo yung kanang tiyan mo, bala mo itang lungubitang kayan eh.
Ano. Oo, parang snake siya.
Magpalati ka nga tiyan.
Ganon. Liitin mo yung tiyan mo.
Litin. Litin, itang urong may nga tiyan mo, ali pa bukol.
Patras. Labas mo yung hangin.
Oh.
Yan.
Ah, kaya pala.
Yan. Okay. Ganon yung ginagawa <laughs> nila lagi siya. Dito siya nag-start yung makita niyo yung mga Indian. Yung <laughs> ginagawa nila yung ganto.
Tignan mo si Tita Gloria, oh, tignan na.
Ay, may lat. Ipawas na ako.
Oh, pinawisan.
I lost calories. I'm sweating away.
Oh.
Ayan, la. Lasyang na.
Lalo siyang na.
Uy, kabila naman.
O, tama na, tama na.
<laughs>
Baka matapos ang ano ko, video, pa gaganyan-ganyan, no?
Follow niyo ako sa TikTok, guys. Amelia Main. Ito yung name ko. Pakihanap na lang.
Amelia Main.
Yeah. Guys, nakakumalat na yung name ko na Amelia. Ito.
Tignan mo kung nakikita.
Wait lang, di siya makita, guys.
Ganon, ganon. Ibayin mo yung pesto. Pag ganyan.
Ayan, Amelia Main. Tapos 1.
Kung doon siya nakaharap, ano na, malabog.
Ito po yung mga ano ko. Makita niyo yung mga videos ko dyan.
Ooh, I sweat away.
Thank you po sa mga friends ni Tita, yung mga ano po, nagiging supporter ko po sa mga followers ni Tita. Thank you po, thank you so much po. Kasi kumakalat na po yung video ko, meron pa nga po sa iba na sinishare na po yung mga vid ko, lalo na po may na, yung mga naghihintay po sa ano, sa account ko, which is, wala pa po akong ano, anong tawag dito, own account, which is kay Tita pa rin po ako nag-aaral ng vlog. Hintayin nyo guys, baka next year meron na.
Baka pag ano na yan, 18 years old, doon natin igawa.
Yeah.
Tsaka wala kasi siyang ID.
Next year?
Wala pa akong ano, ID.
Sa next year, pwede ka na o hindi pa?
Mag-18 na ako. Yeah. Pwede na, 18.
18 eh, December naman ang birthday mo.
Eh di, ano, basta next year, sa
Anong tawag doon?
Pero kung magkakaroon ka ng ID, no?
2025.
Doon pa lang pwede.
Water.
Ang balak sana namin ni Tita, gamitin yung ID ng mama ko.
Ano sim?
Pero, sabi niya, wag na lang daw kasi, you know, mas maganda kapag sa akin siya nakapangalan, tas ID ko, edi,
Water dance? What?
Tsaka wag mong kakalimutan yung kahit, para kahit na anong cellphone, masira yung cellphone mo, kahit anong cellphone o dun sa laptop o sa mga ano ay malog in mo.
Dapat wave dance eh. Wave dance saan saan.
Yeah. Ayan, si Lola.
Ang yung channel. Tignan mo yung si Lolo, oh, parang talagang ano.
Ay, wait lang guys. So, shoutout po kila Ray Ray, yung bago kong friend ngayon, si, which is tawag sa kanya si John John and si Javer. Hello sa inyo.
Oo, para matapos na natin to.
Inaano nila, yeah. Ah, patapos na rin yung video. So, ano, yun lang guys. Nagti-thank you po ako sa mga nagiging supporter ko. Thank you, thank you so much po. Lalo na po sa mga followers or viewers. Si Tita nanonood din po sa akin.
Oo.
Thank you.
Oo. Hanggang dito na muna, guys.
Yup! Babalik na naman ako.
Thanks for watching.
Thanks for watching, guys. I love you all.
Oo, tingnan niyo, pinawisan si Tita Gloria. Oh, tapusin na natin ito.
Anong tawag sa sayaw na yon?
Tatapusin na natin to next year.
Water what?
Ano doon? Water dance daw.
See you next video.
Water dance.
Ayun.
Name is friend.
Please subscribe sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel.
Ah, because the water is
Yun lang. Pati
Ayun lang guys. Sa susunod na lang yung isang video ko na yung topic na may tuturo ako.
moving wind.
Ito, bigla kasi dumating kaya nag-iba ang topic. Bye-bye guys!
Bye!
Bye-bye. Pinawisan ako. Ay,